What's up at welcome sa Poch O' Clock. Sa video na to, titingin tayo ng samples ng mga relo ni Ivana Alawi, Sir Albee Benitez, pati na po si Sir Dan Fernandez. Pero bago ang lahat, wrist check po muna, kauna-unahan sa channel na ito. Ang suot ko po ngayon ay ang relong Astery mula sa Filipino brand na Argos. Re-reviewin ko po ang relo na ito. You can expect that within the next two weeks. Para po makasigurado na kapag lumabas na ang review, mapanood nyo po kagad, please do subscribe to the channel and hit the bell icon. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara na!
Ganon ba?
Parang meron naman. Basta I prioritize my family. Oh, first time.
Yeah! Kaya ako natuwa kasi actually ako, alam niyo naman no, sobrang maka-family ako. Tapos
Dito po sa relo ni Ivana, tingnan natin yung case shape niya, yung bracelet din, pati kung paano dumidikit sa case. Ang tawag po dyan, integrated bracelet. Mapapansin din po natin, yellow gold yung kulay niya, at yung bezel niya, maraming diamonds. Dahil po dito, tingin ko, this is a Royal Oak Lady six seven six five one. Uh, this one measures thirty-three millimeters across. Ang Audemars Piguet po is considered one of the holy trinity of Swiss watchmakers alongside Vacheron Constantin and Patek Philippe. Pero ang Audemars Piguet po, compared to the two, parang kinoconsider siya na, na one watch company. But that is not to dismiss kung gaano ka-importante ang Royal Oak. Not just to Swiss watchmaking, but luxury watchmaking in general terms. Ngayon, ito po kasing Royal Oak, ito ang pinakaunang relo na lumabas na merong integrated bracelet. At mahalaga po yan dahil ang relo na ito, tingin ko po, iniligtas niya ang luxury Swiss watchmaking. Ang design po ng Royal Oak ay gawa ng isang tao na nagngangalang Gerald Genta. At hindi lang po ito ang relo na i-design niya, marami po siyang dinesign. I-discuss po natin yung isa pa later on in this video. Ngayon, in terms of the S R P, discontinued na po itong relong ito, kaya hindi na po nakikita ito sa mga boutique. Pero sa secondary market, nakikita ko, umaabot po ito ng three point six million pesos. At dahil sa kasalukuyan, wala po yan sa Philippine market. You would have to pay shipping, taxes, and duties to get that watch from other countries kung nandito po kayo sa Pilipinas. Ngayon, in terms of the alternative, napili ko po ang Q Timex na kulay ginto po. At naging focus ko talaga yung gold tone ng relo, yung integrated bracelet, pati yung gems on the bezel. Ngayon, ang pinakamalaking concession talaga dito is yung una, yung level of finishing. Malayong malayo po yung dalawa. Bukod po dyan, yung yellow gold. Kasi ang yellow gold po sa relo na ito ay na-achieve with some form of coating at hindi po talaga gumamit ng, ng ginto. Ang S R P po ng relong ito nasa thirteen thousand nine hundred ninety-five pesos, halos fourteen thousand. Pero twenty percent off po sa Timex website. Kung idol nyo po si Ivana, interesado po kayo sa ganitong design, kunwari po meron kayong gustong regaluhan din, I think the, the Timex is a great option. Kaya po nilagay ko yung link sa description ng video na to. Dito po sa relo ni Sir Albee Benitez, mahalaga po syempre yung case shape. Lagi pong mahalaga yan para malaman natin kung ano yung relo. Pero mahalaga din po sa kaso na ito kung paano na naman dumidikit yung bracelet doon sa case dahil isa po ulit itong integrated bracelet sports watch. Ngayon, bukod po dyan, ang isa sa mga kapansin-pansin na katangian ay yung subdial niya na merong makapal na white outline, no? At dahil po dito, tingin ko, this is a Patek Philippe Nautilus, the five nine eight zero one A. Ang Nautilus po was also designed by Gerald Genta after niya pong gawin yung Royal Oak. Kaya pareho po silang integrated bracelet sports watches. Si Gerald Genta talaga, kilala siya sa integrated bracelet sports watches at hindi lang Royal Oak at ang, ang Nautilus ang kanyang dinesign. Marami pa pong ibang relo sa ibang brand na integrated bracelet sports watch at siya po ang nag-design ng mga yon. Pero topic po yan para sa ibang video. Ngayon, ang Nautilus, nirelease po yan noong nineteen seventies at itong specific na version na to, medyo unique kasi chronograph ito na isa lang ang subdial niya. Mapapansin niyo po, karaniwan kapag ka chronograph ang pinag-uusapan, nasa dalawa or tatlo ang subdial. Pero ito po, isa lang ang subdial. Ngayon, ang specific na Nautilus po na ito ay discontinued na. Pero on the secondary market, you can find it for up to six point five million pesos. Depending on the condition of the watch po yan. Pati sa kasalukuyan po, sa pag-record ng video na to, wala po niyan sa Philippine market. Kaya kung gusto niyo po ito, kailangan niyo pong magbayad ng shipping taxes and duties. At dahil sa napakalaking presyo po niya, napakalaking pera po niyan, pag-usapan po natin yung alternative. Ang alternative po dito ay isang citizen na relo, ang Tsuyosa Small Seconds. Nung pinili ko po ito, naging focus ko yung kulay ng dial, yung merong subdial, dito po kulay puti yung subdial. Meron din pong texture ang dial ng relo na ito, pati integrated bracelet din siya. Yan po ang tema talaga ng video na to, integrated bracelet sports watches. Ngayon, ang key concessions po dito, yung class ng movement, kasi this movement is mass-produced. Ang Patek Philippe, medyo may konting artistry na dinadagdag po, no, when it comes to completing the movement. At yung finishing po nung, not just the movement, but also the watch generally speaking, syempre mas pino po ang pagkakagawa ng Nautilus.
Ang S R P po nito nasa mid twenty thousands, pero on the secondary market, you can find some that are reasonably priced for around twenty thousand pesos. And I think kung trip nyo po yung blue integrated bracelet sports watch, which sikat na sikat po yan these days, I think the Tsuyosa Small Seconds is a great choice and it is unbeatable at this price point. Dito kay Sir Dan Fernandez, kailangan po natin tingnan dito yung case color kasi mapapansin kagad natin parang rose gold siya at kahugis po siya nung relo ni Ivana Alawi kanina. Pero mapapansin nyo, meron itong rubber strap and again, kailangan po natin pansinin kung paano dumidikit yung strap na yon sa case ng relo. Meron din po kayong mapapansin na subdials if you look very closely. At dahil po dito, tingin ko this is an Audemars Piguet Royal Oak Offshore two five nine four zero. Ang offshore po ay I can consider na isang bolder na version ng Royal Oak na mas malaki at mas edgy ang, ang datingan nito. Lumabas ito twenty years after the Royal Oak came out. Sporty man ang dating ng Royal Oak, no? Mas sporty ang dating ng Royal Oak Offshore. Mas malaki to, rubber yung strap, at nag-eeksperimento ang Audemars Piguet sa mga kulay ng Royal Oak Offshore. Mas matapang sila sa experimentation pagdating sa relo na ito, sa opinion ko. Ngayon, discontinued na ang specific na reference na ito, pero on the secondary market, you can find it for up to two point five million pesos. And when it comes to the alternative, ang naisip ko po, ang Tissot T-Race Chronograph. Ang pinaka-focus ko po nung pinili ko yung alternative would be the case shape, the gold tone or rose gold tone, chronograph din dapat, pati yung strap niya, again, integrated to the case. Uh, very unique po talaga ang pagkakakabit ng mga strap or bracelet sa mga case ng mga relo, sa mga tiningnan natin today, no? At ang pinaka-key concession po, yung rose gold na color po nito, na-achieve yan with a rose gold P V D coating at ang movement po sa loob ng Tissot ay isang quartz movement. Ang S R P po ng relong ito, forty-one thousand two hundred pesos. I've put the link in the description to uh, Lucerne Lux kung saan pwede nyo pong bilhin yung relo kung trip nyo po ang Tissot T-Race. Ang Tissot naman, pangmatagalan din po ang mga relo na ginagawa nila. Kaya tingin ko po kung trip nyo yung relo ni Sir Dan Fernandez pero medyo tight po tayo sa budget, hindi po tayo magkakamali sa Tissot T-Race Chronograph.
Ayun! Nakita na natin ang Gold Royal Oak ni Ivana Alawi, ang Patek Philippe Nautilus ni Sir Albee Benitez, pati na ang Royal Oak Offshore ni Sir Dan Fernandez. Sa tatlong relong ito po, pinakapaborito ko yung Nautilus. Compared to the Royal Oak and the Royal Oak Offshore, ang dating po ng Nautilus mas suitable for, for formal gatherings dahil po sa maraming polished surfaces nito. Pati na yung hugis niya in general, uh, mas, mas formal po ang dating, and that's why I like the Nautilus better. Ngayon, pagdating naman po sa mga alternatives, uh, yung katapat naman niya na, na Citizen Tsuyosa Small Seconds, yan po ang aking preference. Kasi type ko po yung pattern sa dial, pati yung contrast po nung sub-dial sa nakakalaking dial, gustong-gusto ko po yung dating nung Tsuyosa. Pero opinion ko lang po yan. Kung iba po ang inyong opinion, tingin nyo merong alternative na mas angkop, please let me know in the comment section down below. Please hit like po kung trip nyo yung ganitong klaseng content. At para po masigurado na mapapanood nyo agad ang review ng Argos Astery na mula sa isang Filipino brand, please subscribe to the channel and hit the bell icon. Napakalaking bagay po sa akin ng inyong subscription. And maraming salamat po sa oras ng panonood. Laters, yo!